Naging usap-usapan ang post ni Donny Pangilinan sa kanyang social media account dahil may pinost ito na pizza.
Count.
Sabi nga ng mga netizen, hindi basta-basta na nagpo-post kung hindi mahalaga kay Donny Pangilinan.
Nan.
Siyempre, naisip nila ay baka bigay ni Belle Mariano yon or binake niya para kay Donny.
Ni.
Remember, laging sinasabi ni Belle ay marunong siyang magluto.
To.
Hindi maiwasan isipin ng mga netizen na galing kay Belle Mariano yon.
Hin.
Hinangaan din ng mga netizen na kahit wala siyang close sa ibang artist ng A B S C B N, nung during na may event si Mister M, talagang di siya na O P at talagang in-entertain at pinuntahan niya ang mga ibang artist.
Hin. Kit.
Kita pa nga na bantay sarado lagi si Donny every may event. At nag-share naman ng larawan ang P A ni Belle Mariano na kasama niya si Donny.
Ni.
Close na close na talaga sila dahil si Donny ay madalas pumunta sa bahay nila Belle Mariano.